Carla meron na naman bagong blessing galing sa isang generous na sponsor. Magandang araw sa lahat ng tumatangkilik at taga-subaybay ng Tambalang JomCar. Sa nakaraang kwento po natin ay napag-usapan po natin ang patungkol sa blessing na natanggap ni Kuya Jomar galing sa isang sponsor na kung saan nagbigay po ito ng 31,000 pesos para pang date ng ating idol na sina Jomar at Carla. Ngayon meron din isang sponsor ang nagdagdag pa ng blessing para naman ito ngayon kay Carla na ayon sa sponsor na yun ay pang-allowance daw po ito ng dalaga. At ang perang yun ay hawak na ngayon ni Kalingap Rab para ibigay kay Carla. Grabe na talaga mga Kalingap sa sobra-sobrang blessing na natatanggap ng ating idolo, kaya maraming maraming salamat sa mga napaka-generous na sponsors ng Tambalang JomCar. Dahil alam naman natin na maraming pangangailangan ngayon si Carla pagdating sa finances. Kasi alam naman natin na ooperahan ang kanyang lolo kaya tamang-tama lang na may mabait na sponsor na nagpaabot ng tulong sa dalaga para mabawasan ang iisipin nitong gastos para sa operasyon. At alam din naman natin na kung gaano ka-important kay Carla ang kanyang pamilya na lahat ay gagawin niya para mapaayos ang kanilang buhay. O mga Kalingap, ano masasabi niyo sa umaapaw na blessing na natatanggap ng ating idolong si Carla? Please comment down below at pag-uusapan natin yan sa susunod na video. At bago po matapos ang bidyong ito ay hiling ko po sana na huwag niyong kalimutan mag-like at mag-subscribe sa aking munting channel. Salamat po, and also don't forget to subscribe Kalingap Rab, Kuya Jomar Vlogs at ang ama ng Kalingap Val Santos Matubang.